Hello, mga Kamita World. Guys, i-share ko lang po sa inyo tong profile account ko. Ito, guys, ay sa kabila kong account. So ito yung blue check kong account. Guys, sa totoo lang, nagtataka ako dito kasi rising account siya. Ayan oh. Rising creator, profile entrepreneur, rising creator. Rising creator siya, guys. Pero pag tiningnan mo yung dashboard, see the dashboard, tinan mo, red na red, paano kaya naging rising? And then pag tiningnan mo yung recommendation, growth at risk. So yan, guys, yung aking account. So di ba? So saan dyan ang recommendable? Tapos rising account siya. Kaya hindi ako naniniwala sa yung trending na ipinapadala yung iyong account sa iba't ibang creator, iba't ibang mga bansa. Hindi totoo yun, guys. Ang ibig sabihin ng rising, i-improve mo pa yung iyong account. Yun yun talaga. So, mali yung ano, naririnig ko sa isang content creator. Ayan, guys. And then, ayan. So, red ang dashboard. Red ang dashboard. Pero rising creator. So, di ba? So, ayan, guys. So, isisingit ko na lang dito, guys, yung ating ano, mamaya gagawan ko ng content kung paano gawin ang page. So, yun lang, guys.